Bahagi ng 10,000 pisong cash gift sa mga senior citizen na pasok sa Expanded Centenarian Law.
CASH para.sa senior.
Saksi, si Ivan Mayrina.
Sa isang seremonya sa Malacanang, pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos sa pamamahagi ng cash gift sa mga centenarian.
Miss Hiwaga E. Dominguez.
Si Lola Hiwaga Dominguez, 101 taong gulang, kabilang sa mga binigyan ng 100,000 pesos.
It is the first time. So I really appreciate it very much. Naku, maraming paggagamitan niya. <laughs> Sa bilihin ngayon, napakarami, oh. Pero maybe I will save it for the future.
Nakatanggap naman ng tig 10,000 pesos sa mga edad 80, 85, 90 at 75, alinsunod sa Expanded Centenarians Act of 2024 na nilagdaan ng Pangulo noong nakaraang taon.
Huwag po natin makakalimutan ang ating mga nakatatanda. Ipadama natin ang ating pagmamahal at ipakita na ipinagmamalaki natin sila dahil sa kanilang mga naibahagi sa ating lipunan.
Nagsimula na rin ang payout sa ibang bahagi ng bansa para sa mga kwalipikadong senior citizen. Ayon sa National Commission of Senior Citizens, maaaring i-download ang application form sa website ng NCSC o makipag-ugnayan sa Office for Senior Citizens Affairs o Local Social Welfare and Development Offices sa inyong lugar. Maaaring isumite ang application form at ang iba pang mga dokumento sa opisina ng OSCA o LSWDO 4 hanggang 6 na buwan bago ang kaarawan ng benepisyaryo. Dagdag pa ng NCSC, ang pagkuha ng benepisyo ay dapat gawin sa loob ng isang taon matapos maabot ang milestone age o edad 80, 85, 90 at 95. March 17, 2024, naging epektibong batas kaya mga nag-milestone age mula ng araw na yun lamang ang pasok sa maaaring mag-apply sa cash benefit.
Pwede na silang magbigay ng kanilang application at saka pwede nang i-process yan kung completed ang kanilang documents. Maghihintay tayo na mag-release ang DBM ng kaukulang budget, and then we will inform you the moment the budget is already ay i-release na. So I do not have an answer kung kailan yan. Ang aking assurance ay nilalakad natin.
Sa ilalim ng batas, kasama sa benepisyo ng mga senior ang 5 to 20% discount sa iba't ibang mga produkto at serbisyo at 5% discount sa tubig at kuryente kung hindi higit sa 30 cubic meters sa konsumo sa tubig at 100 kilowatt hours naman ang sa kuryente. Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina ang inyong saksi.